What pamunas? May papunas ka? Magandang araw mga kapobs. Nandito kami ngayon kay Tatay Eddie. Magdadala kaming groceries at saka natawag dito, yun pong bigas at groceries mula po kay Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Dadalhin namin dito. Yan. <laughs>
Hadlok sa gid.
Takot at Presi sa aso. Ganda ng lugar, no? Oh, nas Toto Rins ba? <laughs> Dalawa. Daw mga masakit to ng dalawa. <laughs> Dito yun, ay. Ay, good morning, Nay. Tawagi bito, ako nandyan. Dito si Tay Ede. Tay! Si Tay Ede nandito. Sunod mga bata, ah.
Parang
Walang tao. Tao po.
Leslie dito.
Si Tay Ede nandyan? Ah.
Oh, sige, Superman.
Ay, Nay.
Ay, iya kami ho.
Saan si Tay Ede?
Naglibod makina it ng ana nga ito nga nang
Ah, naglako ng kwan. Oh.
oo.
Ah, dito yung bahay nyo.
Tuwan.
Be, makapasok ka tayo.
Ara amon nga balay ho.
Uy, nahulog ta.
Araroana nga nang
Bo, di istro pa yung red horse niya.
ginam hindi yun sa kay ano yan sa anak kong isa.
Oh. Ah, oh.
Junior. Ay, sorry.
Sige, paabot na eh.
Thank you. Salamat.
Ah, ito yung binagawa ng bahay.
Araro o anak ng anak ko.
Maganda. Maganda bahay mo ah.
Dito lang kami natulog.
Oho.
Naglako siya.
Malaki man tong pinapagawang bahay ng anak mo.
O, sa anak ko yan. May anak nga dalawa doon siya sa ano, Maynila pag-uwi na.
Oo. Mm.
Kay kami lang ang bahay namin nga mag-asawa na anod.
Oho. Noon.
Oo, to sa baybay kami.
Oo.
Tapos, oo, naanod.
Ay, yung sa baybay dati. Oo, oo.
Tapos, nung ano, dito lang kami matulog.
Ganun ba?
Ayan. Yan po ay padala ni ano, ni Ma'am Ibaloy ng Adelaide.
Thank you, gid. Oo. Ay, wala siya.
Opo.
Doon naglako siya.
Oho, oho. Sige po. Ano ang gusto niyong sabihin po?
Maraming salamat po sa nagbigay ng ano kay Eduardo Abiede yung ngayo.
Opo.
Ay maraming salamat gid po sa inyo nga nagbigay kay Ede. Ag sa amon din po.
Mm. Oho. Ayan. Welcome po, welcome.
Welcome din sa inyo lahat.
Mhm. Ayun, naglalako talaga si Tatay Eddie para araw-araw.
Oo.
Mm.
120 man lang yung madala niya kasi isa lang yung kamay.
Mm. Mm.
Eh, hati kasi yun pag stroke. Year 2004 imo na stroke.
Oo. Mm.
Tapos nung ano wala na siyang trabaho. Yan, naglalako din siya.
Mm. So pag natapos, dito na rin kayo titira?
Ay kung umuwi din siya mag-asawa, kasi nag-asawa kasi yung anak ko.
Mm. Ah, dito sila uwi.
Ay sa kanila din yun. Tapos babalik ako doon sa baybay.
Mm.
Gagawa din ako ng bahay namin mag-asawa.
Doon sa baybay.
Oo.
Mm. Mm. Oh, malaki kasi bahay to, oh. Pakita mo.
Oo. Yung dalawa yung anak ko doon sa nagpagawa dito.
Ah, yan oh, dito sa pasok oh. Mm. So hindi ka titira dito?
Ay oo eh, sa kanila yun, hindi sa amin.
Ah, oo. Ganun ba? Ay, sige po. Ah, ito sino kumain nito?
Salamat din sa inyo. Ng anak ko, yung isang lalaki, doon nagkuha din ng shield din.
Mm. Mm. Tapos ito, may strollers.
Eh, sa kanya din yun.
<laughs> Di straw pa yung Red Horse.
Hindi na umiinom yung anak ko, ay yung si Ede, hindi din umiinom.
Aha.
Takot kami din yun dahil stroke.
Oo, wag na. Ito delikado to, mga may high blood ka, kilawin.
Mm. O, kilawin. Oo, hindi din siya.
Ah. Oo. Sige po, Nay.
Pero dito din siya natutulog.
Ano nga, Nay, ang pangalan mo, Nay?
Mila.
Si Nanay Mila.
Oo, Mila.
Ayan. Ano, Nanay Mila.
Ay, oo.
Si Nanay Mila, Ma'am Ibaloy, nadala na po namin yung mga groceries niya at saka yung bigas.
Oo, salamat gid. Bigas.
Ito po yung laman ng groceries. Oh, tingnan nyo po.
Oo, salamat din.
May kutsilyo ka?
Oo.
Iputulin mo ito na yun. Yan oh, yan oh.
Mm. Salamat din sa inyo. Salamat din bigyan. Matuwa din mamaya si Ede.
Opo.
May salamat.
Ayan, oh. May gatas siya dyan.
Oo, may Pasko din siya.
Mm. Ayan, oh, may mga itlog kayo, dilata, may gatas, may kape.
Oo, salamat.
Ito yung mga sabon ninyo.
Salamat. Oo.
Sabon, toothpaste, shampoo. Shampoo. Sila Ate Tracy at Prince na naggrocery kanina eh.
Salamat din.
Ito yung mga tinapay.
Mm.
Ayan.
Salamat din may mga kape.
Oh. Sige po.
Ay, ng ano to, ng itlog.
Opo. Mhm.
Salamat din sa inyo.
Opo.
Salamat din.
Oho. Welcome, gid.
Natuwa din siya, oo.
Mm.
Ay, doon din imo, naglako, hindi pa siya nakauwi.
Mm.
Ay, mamaya yun natuwa din siya.
Matuwa naman yun siya, no? Ano binili nyo nung nakaraan sa natanggap ninyo?
Oo. Nang ano, yung maintenance ni Eddie nga Barix B1 B12 nga vitamin niya sa ugat, tapos yung aspirin nga Core 30 yung pangalan nga gamot.
Mm. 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 Oo. Bakit di ka sumasama sa pagkuha ng shell, Nay?
Kasi nagwawalis ako kanina doon sa plaza.
Ah, may trabaho ka pala, no, sa munisipyo, no?
Oo, 150 yung ano namin, yung sa oo.
Oo. Kakauwi mo lang din pala. Oo.
Nagluluto din ako tapos mamaya mag-uwi din siya.
Balik ka na naman mamaya doon sa munisipyo.
Oo, balik naman ako mamaya 1:00. Tapos yung anak ko, yung isang lalaki, oo, yung isa kong lalaki nga bunso, nanguha siya ng shell, mamaya naman ibenta naman ng tatay.
Mm. Ah, balik sa maintenance ka. O, yung anak na isa. Mm. May isang anak pa ikaw sa munisipyo din nagtrabaho?
Hindi, ako lang.
Ah, ikaw lang nagtrabaho sa munisipyo?
Oo. Oo. Ayun ang anak ng nagkuha ng shell, oh, yun sumama din doon sa sapa.
Mm. Ah, yan sila.
Doon sa sapa.
Opo. Sige po. Nay, hindi kami magtagal.
Oo.
Diretso pa kami doon sa ano, sa kabila.
Oh, thank you gid sa inyo, sir. Thank you gid.
Opo.
Thank you.
Sige po.
Salamat gid sa inyong pag ano sa amon pagbulig.
Opo. Sige po, Nay.
Oo, thank you din.
Ayan, Ma'am Ibaloy, nadala na po namin. Maraming salamat po, Ate Ibaloy. At saka tutuloy po kami doon sa kay Ate Beth naman. Isang bayan lang eh, doon sa kabilang bayan. Patungkol naman ito sa mga order na mga nito. March na sila, March 2023 sila nag-order. So malapit na matapos ang taon na ito. Hindi pa na tapos yung mga nito. So may mga nagreklamo na. Oo. Naintindihan naman talaga natin yung part ng mga nagreklamo dahil siyempre matagal na kahit sino ba naman. So tanongin natin si Ate Beth kung ano nangyari. Sige po mga kapob, salamat po.